Punta na kayo eh. Nakikipalo ang sana ako.
Ito kasi yung lahi ng Ignacio eh.
Di ba lahi kami ng Ignacio?
Oo.
Kilala niyo ba Ignacio?
Oo.
Sino ba yan?
Pinsan ng asawa ko yung mga Ignacio.
Mga pinsan niya.
Ah, pinsan.
Ako, Vergel de Dios yung lahi. Lahi ng De La Cruz.
Eat all you Oo.
Lahi ng De La Cruz.
Eh, siya, Ako, matanda na yun,
Ilang taon na kay Lola?
84.
84 na yan.
Di ba nung araw, no?
Picture mo nga kami ni Lola. Lola, Okay lang.
Naka-video to? Naka-video.
Okay lang. 84 na si Lola. Lola, bali apo niyo na ako.
Apo na yan, apo na sa katalampak.
Lolo ko si Pedro Ignacio eh.
Oo.
Apo niyo na ako. Ako yung nakatira sa Taiwan.
Ha?
Ako po yung nakatira sa Taiwan.
Wow.
<laughs> Kasi nung pandemic, namatay sila, nawala sila. Nasa Taiwan ako kasi pandemic. Hindi ako nakapunta
Hindi pwede.
<laughs> Ano lang ako dito sa Pilipinas tour, 6 days. Sa Lunes na umaga, babalik na kami ng Taiwan.
Alay, ah, la.
Daya mo.
Ah, Lunes na ba ang alis mo, te?
Ha?
Lunes na?
Lunes na umaga.
Kala ko may nag-aaway. Nanda ko nito, oh.
84 na si Lola. Ang Lola, 84 din mo, matibay na si Lola, 84 na si Lola.
Paano hindi titibay, ah? Madilim-dilim pa ako na nagwawalis ng lahat na yan.
Magaling naman.
Yan ang exercise ko.
Ah, exercise ni Lola yung nagwawalis.
La, wala kayo nakita lumulutang dito, la?
Wala.
Ako.
Yung hindi,
Wala ba yung wala?
yung hindi sumasayad yung paa sa semento?
Mahaba na buhay ni Lola eh.
Nako. Lalong malabo.
Sabihin mo na.
Dalawang beses ko lang tinamaan yan.
Kilala niyo yung mama ko?
Siga.
Ha? Sino?
Siga, di ba?
Kilala niyo yung mama ko? Kamukha kami, no?
Oh, alam mo, ito wala na nakakita.
Magkamukha kami ng mama ko.
Hindi na nakikita.
Parang di malabo.
Ayan, magkamukha kami ng mama ko.
Ah, parang hindi malabo eh, hindi malabo.
Ang mama ko yan eh.
Kaya nga mas maganda ka kasi bata ka eh.
Lipatan ko na lang to.
Bakit? Eh, paborito ko itong sandals na to eh.
Tingnan ko lang kung kasya.
Maganda siya suotin kasi malambot. Ano, komportable yung paa ko dito eh.